Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok, nakatira ang isang batang si Anita kasama ang kanyang lola. Mahirap lamang sila, ngunit masaya nilang ginugugol ang bawat araw sa simpleng pamumuhay. Lumalapit na ang Pasko, ngunit alam ni Anita na wala siyang maaasahang regalo. "Lola, bakit kaya hindi lahat ng tao ay may masayang Pasko?" Tanong niya isang gabi habang nagbibilang ng mga bituin. "Anak, ang Pasko ay hindi tungkol sa mga regalo, kundi sa pagmamahalan at pagbibigayan," sagot ng kanyang lola habang ngumingiti. Isang araw, habang si Anita ay nasa gubat upang mag-ipon ng panggatong, may narinig siyang munting tinig. "Tulungan mo ako," sabi ng boses. Sinundan niya ito at nakita ang isang maliit na ibong may pilay na pakpak. "Kaawa-awa ka naman," sabi ni Anita. Dahan-dahan niyang kinuha ang ibon at inuwi ito. Inalagaan niya ito araw-araw, binibigyan ng pagkain, at tinutulungan itong makalipad muli. Sa bisperas ng Pasko, gumising si Anita na may kakaibang liwanag sa paligid. Ang munting ibon na kanyang inalagaan ay naging isang magandang anghel. "Anita, dahil sa iyong kabutihan, nais kitang gantimpalaan," sabi ng anghel. "Ano ang iyong hiling ngayong Pasko?" Ngunit ngumiti lamang si Anita at nagsabi, "Wala po akong hiling. Ang makita kang masaya at ligtas ay sapat na." Napaluha ang anghel sa kabutihan ng puso ni Anita. Bago ito lumipad papunta sa kalangitan, iniwan nito ang isang mahiwagang kahon. Nang buksan ito ni Anita at ng kanyang lola, tumambad ang maraming pagkain, damit, at mga laruan. Mula noon, naging masagana ang buhay ni Anita at ng kanyang lola. Ngunit higit sa lahat, natutunan nila na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagbibigayan at pagmamahal.